Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang niyabangan na nga po ng Boston Celtics ang Miami Heat at Los Angeles Lakers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga naibalitang bagong center na maaaring makuha ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng inasahan mga katrops, ginanap na nga po ngayong araw ang championship parade ng Boston Celtics sa syudad ng Boston kung saan dinagsa nga po ito ng napakaraming mga fans. At syempre hindi nga po magtatapos ang kanilang parade nang hindi magyayabang ang ilang mga manlalaro ng Boston Celtics. At isa na nga po sa mga gumawa nito ay ang kanilang superstar na si Jayson Tatum na binastos pa ang tinalo nila sa first round ng playoffs na Miami Heat matapos nga po nitong sabihin sa isa sa kanyang mga interview na parating nga na pong madali ang kanilang mga laro laban sa Miami Heat kahit ganapin man ito sa lugar ng Boston at maging sa lugar ng Miami. Bukod rin nga po dyan ay pinatamaan na rin naman nga po ni Paul Pierce ang kuponan ng Lakers nang sabihin nito na kung sakali man nga na po na manalo sila ng in-season tournament ng NBA ay hindi nga na po nila ito isasabit sa itaas ng TD Garden. Kaya dahil nga po sa mga naging pahayag na ito ng mga manlalaro ng Boston Celtics ay agad-agad na nga pong nagalit dito ang ilang mga fans ng Miami Heat at ng Los Angeles Lakers since gumagawa na nga daw po ng mga maling kwento ngayon ang Celtics dahil lamang nanalo sila ng isang kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga naibalitang bagong center na maaaring makuha ng Los Angeles Lakers. Naibalita na nga po mga katrops noong nakarang araw na isa nga po sa mga target na makuha ng Lakers ay isang bagong center na maipangtatandem nga po nila kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Yes, ito na nga po ang pinakaprioridad nilang gawin since balak na nga po nilang paglaruin si Anthony Davis bilang kanilang power forward. Sa ganyang paraan nga po mga katrops ay mas mapapalakas nila ang kanilang lineup lalo na ang kanilang rebounding at depensa sa ilalim ng basket. Pero isang malaking katanungan pa rin nga po ngayon ay kung sino naman nga ba kayang bagong center o big man na merong sapat na experience ang dapat nilang kunin sa pamamagitan ng free agency at maging ng trade. Well, ayon nga po sa lumabas na balita ngayong araw, marami rin naman nga na pong mga big man ang kasalukuyang available ngayong off-season kaya sigurado nga po na hindi sila mahihirapan sa pagkuha nito. Sa katunayan, ilan nga po sa mga center na pwede na nga po nilang makuha ay kinabibilangan ni Jarrett Allen ng Cleveland Cavaliers, Myles Turner ng Indiana Pacers, Nick Claxton ng Brooklyn Nets, Clint Capela ng Atlanta Hawks, Jonas Valanciunas ng New Orleans Pelicans at maging si Andre Drummond ng Chicago Bulls.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.